Noon pa man, pangarap na ng twenty-nine years old na si Lauren na maging isang ina. Kaya naman nang mag-cross muli ang landas nito at ng aspiring pastor na si Matt, inakala ni Lauren na ito na ang taong tutupad ng kanyang inaasam. Subalit makalipas lamang ang ilang buwan mula nang ikasal, isang masaklap na trahedya ang sinapit nito sa mismong kamay ng kanyang mister. Sinaksak siya nito ng lampas isang daang beses habang natutulog. Depensa ni Matt, wala ito sa katinuan nang mangyari ang krimen. Isinisisi nito sa gamot na kanyang ininom para sa ubot sipon ang murder ni Lauren. Ano ang katotohanan sa brutal na pagpaslang ni Matt sa kanyang misis? Kaya't kunin ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Matthew Phelps Murder Case.
Murder case. Case. Case.
Si Lauren Phelps ay ipinanganak noong September sixteen, nineteen eighty-eight sa Kentucky. Bunso ito sa dalawang magkapatid na babae. Pinalaki si Lauren ng kanyang mga magulang na sina Lori at Dale na may pagpapahalaga sa pamilya, edukasyon at pananampalataya. Sobrang importante para kay Lauren ang kanyang pananalig sa Diyos. Bilang Kristiyano, parating nagsisimba ang kanilang pamilya sa Hope Lutheran Church. Aktibo ito sa activity sa kanilang simbahan, nakikilahok sa mga outreach programs at nag-o-organize ng events sa kanilang komunidad. Pagdating naman sa pag-aaral, hindi rin pahuhuli si Lauren. Kilala ito sa kanilang paaralan bilang masigasig at masipag na estudyante. Magaling ito sa numero at finance. Nagtapos ito ng high school ng may karangalan at kumuha ng kursong accounting ng magkolehiyo. Pagka-graduate sa kanyang bachelor's degree, naging auditor si Lauren sa isang Fortune five hundred company. Bukod sa professional accomplishments, mahilig si Lauren magbasa, mag-hiking at magluto. Madalas rin itong mag-camping kasama ang mga kaibigan. Sa kanilang mga pag-uusap, madalas nababanggit ni Lauren sa mga ito ang kanyang pangarap na makabuo ng isang masayang pamilya. Determinado itong maging isang butihing ina at may bahay. Hanggang sa makilala nito ang lalaking inaasahan nitong bubuo sa kanyang munting pangarap, si Matthew James Phelps. Si Matt ay isinilang sa Kentucky noong March eleven, nineteen eighty-nine. Sa unang labing tatlong taon ng kanyang buhay, nanirahan ito sa poder ng kanyang lolo't lola. Nang mga panahong yon ay nag-aaral ang kanyang twenty anyos na ina sa kolehiyo. Kinalaunan, nakatapos ito sa kanyang nursing degree at naging matagumpay sa medical field. Dahil dito, lumaki si Matt na hindi gaanong kaklose ang kanyang ina, gayon rin ang kanyang ama na minsan lamang nito makita.
Taong twenty eleven, nang graduate si Matt sa Clear Creek Baptist Bible College at nag-focus sa ebanghelismo at missions. Ayon sa reports, naghahangad si Matt na maging isang pastor. Pumasok noon sa isang middle school sa Kentucky sina Matt at Lauren. Makalipas ang eleven years, muling nag-cross ang landas ng dalawa nang bigla na lamang mag-follow si Matt sa Instagram ni Lauren. Sa pagkakataong yun ay sakto namang lumipat na ang dalawa sa North Carolina. Kaya naman matapos ang palitan ng mga mensahe, nagkita ang dalawa ng personal. Mula noon ay mabilis na nagka-developan ang dalawa. Marami silang pagkakatulad, gaya na lamang ng interes sa Harry Potter at Star Wars. Hindi nagtagal, naging magnobyo at magnobya ang dalawa at kinalaunan ay nagpakasal noong November eleven, two thousand sixteen. Tumira ang mga ito sa isang two-bedroom townhouse at in-enjoy ang kanilang honeymoon phase. Sa puntong yon, handa na si Lauren na tuparin ang kanyang inaasam-asam, ang maging isang ina. Kaya naman noong two thousand fourteen, nagdesisyon na itong bumili ng sariling bahay sa Raleigh. Ito ay bilang paghahanda para sa future ng kanyang pamilya. Nais nitong lumaki ang kanilang anak sa isang paligid na ligtas at puno ng pagmamahalan. Ang plano nito ay maging isang stay-at-home mom upang matutukan ng husto ang kanyang pamilya. Bago pa man maging ganap na ina, tumanggap si Lauren ng apat na iba't ibang trabaho para makaipon. Bukod sa pagiging auditor, pinasok nito ang babysitting sa isang church nursery. Nag-aalaga ito sa mga bata habang umaattend ng kanilang mga magulang sa service. Nagtinda rin ito ng iba't ibang produkto sa isang multi-level marketing company. Wala itong pinalampas na oportunidad upang makapag-ambag sa kanilang financial goals. Determinado si Lauren na bigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang magiging anak.
Hi everybody, it's Lauren, obviously. Um, so I am just coming to you today because I've gotten a lot of questions about um, one of our new products. It's a new scent delivery system. So our warmers deliver scent, our diffusers deliver scent, our car bars deliver scent, um, everything that we have delivers scent. So this is a new scent delivery system.
Sa kabilang banda, ang kanya namang mister na si Matt ay nagtatrabaho noon sa isang in-home care company. Mula sa kanyang dedikasyon at commitment sa trabaho, ilang beses itong kinilala bilang Employee of the Month. Proud na proud si Lauren sa kasipagan ng mister at pagiging responsableng asawa. Parati rin ang mga itong nagsisimba at naging sentro ng kanilang kasal ang Diyos. Tuwing Tuesday night naman, dumadalaw ang mag-asawa sa bahay ng mga magulang ni Lauren upang magsagawa ng mga palaro bilang bonding. Isa itong weekly event na parating inaantay ng dalawa. Palaging excited si Matt na makapaglaan ng oras kasama ang pamilya ng kanyang misis.
Gayunpaman, sa paglipas ng mga buwan mula nang ikasal, unti-unting namuo ang lamat sa relasyon nina Lauren at Matt. Nagsimula ito nang makaramdam ng pagsiselo si Matt sa mga matatagal ng malalapit na kaibigang lalaki ni Lauren mula sa kanilang simbahan. Kinumpronta ito ni Matt at nagpahiwatig ng suspetsa na mayroong pagtingin sa misis ang kaibigan nito. Bagay na agad pinabulaanan ni Lauren. Ipinaliwanag nito ng maayos sa mister na walang anumang malisya ang pakikipagkaibigan nito sa nasabing lalaki. At siniguro kay Matt na wala itong dapat ipangamba dahil wala itong ibang hiling kundi maging maayos palagi ang kanilang pagsasamang mag-asawa. Ang pagiging seloso ni Matt ay bunga umano ng trauma nito sa kanyang naunang kasal. Ayon rito, niloko ito ng kanyang misis habang siya ay nasa isang mission trip. Pagkarating umano ni Matt mula sa mission, bigla na lamang sinabi ng kanyang misis na iiwan na siya nito. Idiniin ni Matt kay Lauren, sobrang lalim ng naging epekto ng panlulokong naranasan nito sa kanyang unang kasal, kaya ganoon na lamang ang kanyang pagkaparanoid. Sa kabila nito, sa araw-araw na pagsasama, ramdam ni Lauren ang tila pag-iiba sa ugali ni Matt. Malayong malayo na ito sa lalaking kanyang pinakasalan. Baka sa mga kilos nito na mayroon itong mabigat na pinagdaraanan. Nang mga panahong yun, unti-unting dumidistansya si Matt kay Lauren. Hindi na rin ito uma-attend sa kanilang church services kaya naman mag-isa na lamang ang misis sa pagsimba. Bagay na labis na pinakaiingatan ni Lauren dahil importante para sa kanya ang pananalig. Kaya naman para rito, sampal sa mukha ang kawalan ng interes ni Matt sa pakikibahagi sa aspetong ito ng kanilang buhay. Unti-unti nang binabaliwala ni Matt ang kanilang pagsasamang mag-asawa. Tila naglaho na ang pagmamahal nito at pagpapahalaga kay Lauren. Habang tumatagal, nagpakita na rin ito ng mga senyales ng katamaran na ikinainis ni Lauren na noon ay kayod kalabaw sa apat nitong sideline. Nagsimula ring maghanap ng iba't ibang trabaho si Matt at aalis pagkatapos ng ilang linggo. Dahil sa lumalalang depresyon, naging kaagapay ni Matt ang gamot sa ubo. Nagsimula itong gumamit ng cold medication, pampawala umano ng stress at pampatulog. Noon ay inabuso nito ang paggamit ng Corsidine sa pamamagitan ng sobra-sobrang pag-inom nito. Ilan sa mga kaibigan at kapamilya na ang lumapit kay Matt upang tulungan itong makawala sa kanyang depresyon, ngunit hindi ito umepekto. Nagpatuloy ang pagsasawalang bahala ni Matt sa mga tao sa kanyang paligid, lalo na kay Lauren.
Samantala, isa sa ikinakasama ng loob ni Lauren sa mister ay ang paglustay nito sa kanilang pinaghirapang ipon. Madalas pag-awayan ng dalawa ang pera. Sa isang pagkakataon, laking gulat ni Lauren nang malaman na bumili si Matt ang halagang one thousand two hundred dollars para sa video games, bukod pa ang one thousand dollars na gift cards. Halos araw-araw rin itong nasa harap ng T V at nanonood ng mararahas na show o kaya naman ay magdamag na naglalaro ng video games. Ang mga gawaing ito ni Matt ay labis na nakaapekto sa kanilang financial stability at lalong nakapagpalabo sa kanilang relasyon. Sa kabila nito, nanatili si Lauren sa tabi ni Matt. Patuloy niya itong inalagaan at inintindi. Ang tanging hangad nito ay manumbalik ang dati nilang masayang pagsasama. Ngunit tila walang pakialam si Matt sa kanilang sitwasyon. Sa halip, pilit itong lumalayo at nagpapakita ng mga nakakabahalang kilos. Kinalaunan, napag-alaman naman ni Lauren na nagsinungaling si Matt tungkol sa hiwalayan nila ng kanyang unang asawa na si Brooke. Lumalabas na ang katotohanan, si Matt ang nangaliwa sa misis. Hindi lamang isa, kundi dalawang beses hanggang bago ikasal ang mga ito. Pinatawad ito ni Brooke at natuloy ang kanilang kasal. Subalit nang magsama, unti-unting lumabas ang ugali nito. Habang si Brooke ay nagtatrabaho ng forty hours kada linggo upang suportahan ang kanilang pangangailangan, si Matt naman ay walang habas ang paggastos sa kung ano-anong bagay. Marami pang hindi pinagkasunduan ng dalawa, kaya naman humantong ito sa kanilang divorce. Sa puntong yon, ginawa man ni Lauren ang lahat para sa asawa pero pagod na ito. Mahal niya si Matt, ngunit tila wala nang ang patutunguhan pa ang kanilang kasal. Sa isang message mula kay Lauren na sinend ito sa kanyang kapatid, ipinaalam nito ang kanyang plano ng pakikipaghiwalay kay Matt. Ayon mismo sa text nito, quote-unquote, "I'm done. I want him out of my life. He's holding me back." Noon ay buo na ang loob ni Lauren na wakasan na ang kanilang kasal ni Matt. Subalit bago pa man ito mangyari, noong September one, twenty eighteen, isang nine one one call ang natanggap ng mga pulis.
Okay, and what is your first and last name?
Matthew Phelps.
Tell me exactly what happened.
I think I killed my wife.
Nagpapanik at hindi makapaniwala si Matt na patay na ang kanyang asawa. Mababakas sa tono nito ang pangamba at pagsisisi sa nangyari.
What What do you mean by that? What happened?
I had a dream, and then I turn on the lights, and I'm, I'm, I have blood all over me, and there's a bloody knife on the bed, and I think I did it.
Okay. Give me, all right, stay on the phone with me. I'm getting our ambulance, okay?
I can't believe this. I can't believe this.
When did when did you wake up to find this?
I don't, I don't even know what time it is.
Okay. Is she is she awake at all right now? What makes you think she's dead? Is she awake?
She's not breathing.
Okay.
Oh my God. I don't know. I don't, I'm too scared to get too close to her.
Okay, just stay on the phone with me, sir. I'm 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 here with you. I'm here with you.
I'm so scared.
Okay. When did when did you wake up?
I don't know. I don't know. I, I took, I took more medicine than I should have.
What medicine did you take?
I took, I took Coricidin, cough and cold, Coricidin, H P T cough and cold, because I know it can make you feel good, so a lot of times I can't sleep at night.
Okay.
I took some.
Sinabi ni Matt sa dispatcher na tingin nito ay napatay niya ang misis dahil sa napasobra nitong inom ng gamot.
But if if what are you sure your wife's not breathing?
She's not moving. Oh my God.
Just can you see her from where you're at?
Yeah, it's so bad. There's so much blood.
Okay. We're gonna at least
Blood is dried on me.
is she dry?
The blood's not wet on me. The blood is dry.
Ang tinutukoy nito ay ang Coricidin na ginamit umano nito para lamang sana pampatulog. Nang magising umano si Matt mula sa kanyang bangungot, puno na ng dugo ang kanyang buong katawan pati na rin ni Lauren. At sa kanyang tabi ay naroon ang isang malaking kutsilyo. Dagdag pa nito, wala itong kahit anong maalala sa nangyari.
So I don't know what, I don't know what happened.
Okay.
Oh God. She's not moving at all. Oh my God.
Pagkarating ng officers sa address ng mag-asawang Phelps, dinatnan ng mga ito si Matt na nakatayo sa harap ng kanilang pinto. Hindi ito tumitigil sa paghagulhol. Dinala ito ng officers sa kanilang kustodiya upang masigurado ang kaligtasan nito.
Samantala, pagpasok ng mga pulis sa loob, dinatnan ng mga ito ang isang madugong eksena na hindi ng mga ito malilimutan. Nasa master's bedroom ang bangkay ni Lauren. Nagkalat ang dugo sa carpet, sa dingding, sa sahig at sa kama. Nakahandusay ito sa sahig. Nakaposisyon ang katawan nito na parang isang fetus. Tadtad ng saksak ang buong katawan nito. Sa kanyang mga kamay ay mapapansin ang hawak nitong mga hibla ng buhok. Pumanaw si Lauren sa edad na twenty-nine. Samantala, sa patuloy na investigasyon, kinolekta ng mga pulis ang lahat ng mahalagang ebidensya. Matapos ito, tinungo na ng mga ito ang tahanan ng pamilya ni Lauren kung saan inihatid ng mga ito ang masaklap na trahedya. Sa police station, kwinestyon ng mga opisyal si Matt sa kung anong nangyari sa kanyang misis. Subalit nagdesisyon itong hindi magsalita at sa halip ay nag-request ito ng abogado. Kaya naman noon ay naantala ang interview. Gayunpaman, dinala ng mga ito si Matt sa hospital upang sumailalim sa isang blood test upang makumpirma ang report na uminom ito ng Corsidine nang mangyari ang murder ni Lauren. Pagkatapos ng test, tuluyan na itong inihatid sa kulungan at inaresto ng walang piyansa para sa kasong murder. Matapos ang pag-aresto, masusing kinalkal ng mga pulis ang journals at electronic items ni Matt upang mangalap ng mga karagdagang ebidensya na magtuturo ng motibo nito sa pagpaslang. Nang suriin na ang internet records nito, agad na napansin ng mga pulis ang nakakabahalang pattern sa kanyang records. Ilang linggo bago ang kamatayan ni Lauren, nag-search si Matt ng topics na may kaugnayan sa gamot na kanyang ininom, ang Corsidine, gayon rin ang epekto nito kapag inihalo sa alkohol. Hindi nagtagal, nadiskubre rin ng mga ito ang secret Instagram account ni Matt. Ang mga post nito ay lubhang kasalungat ng imahe na ipinapakita nito sa publiko na isang aspiring pastor. Pawang nagpapakita ang mga ito ng karahasan at pagiging anti-Christian. Mababasa sa mga post nito ang mga paksa na may kaugnayan sa kamatayan, devil, at pati na rin ang movie na American Psycho. Sa puntong yun, kumpiyansa ang prosecutors na sapat na ang ebidensya upang patunayan na premeditated ang pagpaslang kay Lauren. Mula sa pagkahumaling ni Matt sa karahasan at bayolenteng gawain, sa problema nilang mag-asawa, sa kanyang internet searches, at sa pag-abuso nito sa gamot na Corsidine.
Sa trial, una nang ibinahagi ng depensa ni Matt na ilang taon na itong nakikipaglaban sa kanyang depresyon. Sa edad na apat, na-expose na umano ito sa mga nakakabahalang gawain gaya ng mararahas na pelikula. Nang mag-high school, natuto itong gumamit ng droga na alukin nito ng mga kabarkada. Kabilang rin sa mga natutunan nito noon ay kung paanong maging high sa pamamagitan ng paggamit ng gamot sa sipon at ubo. Hindi man itinatanggi ni Matt ang pagpaslang kay Lauren, ikinukonsidera naman ng kanyang legal advisors ang paggamit ng tinatawag na ambient defense kung saan paninindigan ng suspect na wala ito sa katinuan ng maganap ang krimen. Sa gayon ay mas bababa ang responsibilidad nito sa kanyang naging aksyon at kung maging matagumpay ay maaari itong mapawalang sala. Gayunpaman, mula sa toxicology report ni Matt, natagpuan ang kakaunting dami ng cold medication sa kanyang sistema. Malayong malayo ito sa toxic level na maaaring magdulot ng hallucinations o delusyon sa isang tao. Malinaw na nagpapatunay na nasa katinuan ito at walang anumang impluwensya ng ibang substance sa katawan nang mangyari ang pagpaslang kay Lauren. Dagdag pa rito, naglabas rin ng statement ang manufacturer ng Coricidin kung saan inihayag ng mga ito na walang anumang ebidensya na magpapatunay na ang kanilang gamot ay nakapagdudulot ng bayolenteng gawi. Mula naman sa autopsy ni Lauren, lumalabas na nakatagilid ito habang natutulog nang pasukin ni Matt ang kwarto at saksakin ito. Una na itong tinamaan ng kutsilyo sa kanyang tagiliran at saka sinundan ng sunod-sunod pang saksak sa katawan at mukha. Mababatid rin na ginawa ni Lauren ang lahat upang mailigtas ang kanyang sarili. May mga defensive wounds ito sa kanyang mga kamay at braso. Sa kabuuan, tumamo si Lauren ng isang daan at dalawamput tatlong mga saksak. Sa North Carolina, itinuturing ang first-degree murder na capital offense at kapag napatunayang nagkasala, maaaring humarap si Matt sa hatol na kamatayan. Nasa kamay ng jury ang pasya kung paniniwalaan ng mga ito si Matt na dulot lamang ng droga ang krimeng nagawa nito o kung totoong sinasadya nito ang pagpatay. Subalit noong October five, twenty eighteen, bago pa man simulan ng hearing, biglaang nagplead si Matt ng guilty sa first-degree murder kay Lauren. Sa dami ng hawak na ebidensya ng prosecutors laban rito at sa pagiging lubhang brutal ng krimen na ginawa nito, batid ng kanilang team na mahina ang kanilang laban sa kaso. Kapalit ng guilty plead, hindi nahaharap si Matt sa death penalty. Bagkus ay tatanggapin nito ang sentensya ng habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. Sa kanyang sentencing, nagpahatid si Matt ng labis na pagsisisi at kahihiyan sa nagawang pagpaslang kay Lauren. Tinawag nito ang sarili na isang halimaw at idiniin na ang kanyang mga aksyong nagawa ay walang saysay at hindi nito sinasadya.
And I am sorry. I am sorry to all those people. And even though I'll never be able to make up for the loss and the grief that I have caused all of you, I hope you will begin to see that I am doing everything I can from here to show you that I'm sorry.
Thank you, sir. All right, thank you.
Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at comment sa kung ano ang iyong opinyon tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay. Huwag kang papatay. Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.